Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sila ang mga gusto ni Mister Nawat. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. So, hanggang ngayon naghihintay tayong dumating yung August twenty-nine. Maraming nagwa-wonder kasi parang una, gusto nila malaman kung may sasali ba dito talaga sa Miss Grand Philippines kasi parang feeling nila walang sasali. So, yon. So, yan yung exciting na meron this coming August twenty-nine. So, syempre, hindi na nila pwedeng i-postpone o i-urong yung kanilang pageant kasi syempre, pag inurong pa nila to, ano ba, Miss Grand Philippines, nakakaloka. Kasi syempre, parang gahol na gahol na talaga sa oras. So, dapat ang sasali ng Miss Grand Philippines, yung parang feeling ko yung dapat nilang kunin ngayong taon na to, ay yung ready na talagang mag-compete. Yung parang tipong marunong na sa pasarela, marunong na sa eksena, marunong na sa galawan. Kumbaga wala na. Kumbaga hindi na siya magti-training. Magpapagawa na lang siya ng evening gown. <laughs> Charot. So, yan. Ang pinakamahirap dito, syempre, kung paano ipoprovide yung kanyang national costume. So, for sure, magiging simple lang ang ating national costume ngayong taon na to dito sa Miss Grand. Kasi, parang feeling ko wala din naman sa oras. Baka ang mga ipapasuot na lang sa kanila yung katulad ng mga damit na nakikita nating national costume sa Baguio. Ganon. O kaya sa ibang lugar sa Pilipinas natin na hindi naman ganun kahirap suotin. So, parang hindi mahirap gawin. Kumbaga, parang ready na. So, yon. So, parang ganun na yung magiging national costume natin sa Miss Grand. Kasi wala silang sa oras eh. Konting-konti na lang yung oras. So, for sure, uh, hindi ganun kabongga yung magiging laban natin sa Miss Grand. Kaya, Ang dapat talaga nilang gawin, kumuha sila ng kandidata na ready na. Tapos yung marunong sa styling. Kasi syempre, kailangan iba-iba yung styling mo dito, iba-iba yung experiment mo. But parang in three weeks preparasyon, I think makakabog naman nila yan ng bonggang-bongga. So yun. So excited talaga ako for August twenty-nine. Gusto ko malaman, mag-a-appoint ba kayo? Magkakaroon ba kayo ng pageant? O pipili na lang kayo dun sa mag-audition this coming uh, August twenty-nine kung sino yung darating. So yan, syempre, inihintay din natin anong preparasyon ang magaganap, anong eksena na magaganap. Wala lang, magpapapageant lang sila, ganon. So parang ang akin, sa totoo lang, ang Miss Grand Philippines, better talaga na bumalik sa Binibining Pilipinas kasi ang Binibining Pilipinas, they are ready for the girls na sino magkukumpete sa international pageant. Plus, dadaan talaga siya sa screening ng Binibining Pilipinas. At the same time, madami talaga nag-audition sa Binibining Pilipinas. Parang feeling ko hindi pa kaya mag-stand alone ng Miss Grand Philippines sa ating bansa, lalo na sa sitwasyon ngayon. Kasi parang feeling ko ang nangyayari sa atin ngayon ay, ayun, yung mga girls, uh, medyo parang, ano, hindi pa talaga siya okay. Kumbaga parang siguro kailangan muna mag-invest din ng Miss Grand na magkaroon ng at least isang corona para sa ating bansa. Para bumalik yung trust at bumalik na ma-inspired yung mga iba na sumali sa patimpalak ng Miss Grand Philippines. Pero malalaman natin yan sa August twenty-nine kung meron nga ba o walang kandidata. Diba? So, yan. So, exciting. So, isa dito sa mga iniisip natin lahat, syempre, si C J Apiasa. Nakita naman natin yung katawan ni C J Apiasa, ready to fight. Kahit yung kanyang pasarela performance ready na, I think, siguro yung styling, ayun lang. So, magpiprepare sila ng mga damit, magpiprepare sila ng styling, makeup, na mas swak pa sa pagiging panlasa ni Mister Nawat. Diba? So, yun. Pero, pasarela nito, performance nito, kakabog talaga to ng bonggang-bongga. Kumbaga, she's ready para sa fight. And then, isa pa sa mga nabalitaan natin na papasok nga dito si Michelle Arceo. Pero yung iba naman sinasabi sa susunod na taon pa. Pero si Michelle Arceo naman, nagbigay naman siya ng kanyang pahayag na ready na talaga siya lumaban. So, abangan natin kung papalo nga ba si Michelle Arceo this year o sa susunod pang taon. But kung sakasakali, isa din si, si Michelle Arceo sa nakikita ko na pwedeng-pwede talaga for the Miss Grand. Kaya lang, parang feeling ko hindi siya makakapag-compete ngayong taon na to kasi Parang conflict niya sa kanyang kontrata dito sa Reina Hispanoamericana. Kasi sa Reina Hispanoamericana, naging second runner-up ba siya? So, yon. So, syempre bilang second runner-up doon, nakakontrata pa rin yon ang kaninang, ang kanilang Reina Hispanoamericana for the next year pa, mga March or January, parang ganon. So, kung iisipin mo, medyo matagal-tagal pa. So, under pa rin siya ng Reina Hispanoamericana for this year. And then, parang feeling ko, conflict, magkakaroon siya ng conflict doon. So, kaya, parang feeling ko, hindi siya makakalaban this year. And then, si Anita Rose Gomez, isa din to sa mga talagang parang naririnig-rinig din natin na mukhang sasali nga sa Miss Grand. So, parang feeling ko naman Anita Rose, maganda, sexy, pero parang feeling ko, hindi ko sure kung pasok to sa panlasa ni Mister Nawat. Baka maloka si Mister Nawat sa liit ng bewang ni Anita Rose Gomez. And then, nandiyan din si Sharon Tampo na naririnig din natin ako, magkukumpit din to dito sa Miss Grand. Abang-abang tayo. Pero ito talaga si Sharon Tampo, naririnig ko na siya noon-noon pa na magjo-join talaga dito sa Miss Grand Philippines. So, tingnan natin sa twenty-nine. Kasi parang siya sa mga kandidata na prepared and under Pro Media, di ba? So, yon. And then, naririnig din natin na magkukumpit din, eto syempre, nagulat tayong lahat, no? Si Chelsea Fernandez. Pero ang sabi naman, hindi naman daw siya pupunta sa Miss Grand Philippines. Doon siya sa pinakamalaking papremyo <laughs> ng taon, no? So, yon. So, parang feeling ko naman, ano ba, downgrade ba siya doon? Pero kasi syempre, kung habol nga naman niya yung cash prize, eh, bongga yon. Pero, kung sa Miss Grand, alam nyo ba guys, kasi etong si Chelsea Fernandez, isa pala to sa mga nagugustuhan ni Mister Nawat noon na mag-compete ng Miss Grand International. So ako, naisip ko naman, It's look like a prototype ni ano eh, Roberta Tamondong. Kaya lang parang feeling ko, mas higher siya kay Roberta Tamondong in terms of more pasabog, in terms of beauty, di ba? So, yon. And then, performance and Q and A. So, magaling talaga itong si, ano, si Chelsea Fernandez. Kaya parang sabi ko, kung pupunta din siya dito sa Miss Grand, eh, bongga. Kaya niya talaga makipagbardagulan. At kung bukas ang Miss Grand, parang feeling ko ready ready na siya kasi she's slim, and then marunong din talaga mag-ayos, and then marunong din umeksena, marunong din makipagkabugan. Kaya sabi ko, ay winner to. Kung ilalaban to ng Miss Grand, parang jackpot tayo dito. Kasi parang feeling ko, kaya niya talagang tumungtong ng top five. So ano na mangyayari kay C J Apiasa? So medyo mahihirapan dito si C J Apiasa kapag nandiyan si Chelsea Fernandez. Pero kung wala talaga si Chelsea Fernandez, ay panalo talaga dito sa C J Apiaza na. So may mga naririnig din tayo, ay naku, magbaback out na si C J Apiaza. Parang feeling ko, kaya may mga pumuputok na balitang ganon, dahil siguro nababalitaan niya rin na malalakas din siguro talaga yung maglalaban-laban dito sa Miss Grand Philippines. So medyo kasi syempre sayang din yung gastos, <laughs> di ba? So yun. Anyway, I hope na makita natin dito si C J Apiaza. Kasi si C J Apiaza talaga, talaga nag-confirm siya na sasali talaga siya sa Miss Grand Philippines. Siya sa mga kandidata na inaabangan talaga natin ngayon. And let's see. Malalaman natin sa twenty-nine lahat-lahat ng mga katanungan natin kasi puro chismis lang naman yung mga naririnig pa natin for now at wala pa talaga tayong konfirmasyon mula doon sa mga girls talaga na ano ba talaga, maliban kay C J Apiaza talaga, she's very open na magjo-join. So, yon. So, syempre, excited tayo kung sino yung ipapadala. And then, dito sa mga nabanggit nating kandidata, for sure magugustuhan to ni Mister Nawat kung sino man ang ipapadala nating bago ngayon dito sa Miss Grand Philippines. As long, syempre, mag-perform, maghanda para sa kanyang laban. But for the crown, parang feeling ko medyo malayo pa tayo dito. Kumbaga parang malabo pa for this year na mabigay sa atin yung corona. I think yung makabalik tayo sa top five, malaking achievement na muna natin yun for now. Kasi parang kung tutuusin, mas maganda nga back to zero tayo dito sa Miss Grand. And then fight lang for this year. And then kung malaman natin kung ano yung magiging resulta. But guys, syempre, sana wag nyo rin kalimutan suportahan talaga kung sino man yung magiging Miss Philippines natin. Katulad na lang kanina, nanonood ako ng sa clip ng mga Miss Grand. Parang kung mapipili ka for People's Choice Award, yung alam mo yon, kung halimbawa si Nikki Demora last year, kung binoto talaga natin ng binoto, pinush natin yon, eh di nakapasama pa rin tayo doon sa People's Choice Award, di ba? And then possible na makalusot pa rin sa top ten ng Miss Grand. So yon, kaya, kaya nga sila may mga ganun eh, para to save your candidates. Kaso, hindi talaga natin binoboto. <laughs> Charot. At ayun, malalakas din kasi talaga yung mga boto ng ibang bansa. Kaya sana, uh, patunayan din natin yung suporta natin doon sa kandidata natin. Huwag tayong umasa doon sa performance lang na ipapakita nila. And we are powerhouse. So bilang powerhouse, matuto tayong tumanggap ng pagkatalo natin, matuto tayong tumanggap ng uh, laban natin na medyo mahina talaga. Ba, pero hindi naman sa lahat ng oras yun. Kasi may mga laban talaga tayo na sobrang lakas at namamayagpag talaga ang Pilipinas. So kung papatunayan din naman yung galing ng Pilipinas, subok na subok na yan eh, di ba? So yon. So basta keep going and keep fighting lang. So sana lagi kayo nandoon sa momento na na Inilalaban pa rin natin ang ating pagkareyna, di ba? Sa mundo ng pageantry. So, yon, kahit anong pageant pa yan. <laughs> Laban lang. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin? Tingin ninyo guys, malakas kaya ang laban natin ngayon sa Miss Grand kung sakasakaling isa sa mga nabanggit natin ang lumaban ng bonggang-bongga dito? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, syempre una sa lahat, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Have a nice day.